Lahi ra ba jud ning mga tigulang kay mamili pod og batan-on. Ato na lang siguro i-focus atong kaugalingon sa butang na mga balaan. Kabalo kay nga happy ta ka mo expire, gusto jud ka ma-in love, pero sobra-sobra imong savings. Unya na moabot nga batan-on. Ayaw patulpo. A warning there. Ayaw taon mo panguyab og mga senior citizen kay priority na sila kung magpatulpo. <laughs> Labi nag sobra 70 anyos. Unya ikaw 22 anyos pa lang. Dili na jud na muli niya si Lola. Diretso na jud na siya. Kay mo viral man na. Si Lola, corrupting minor, no. Todo bigay sa pamasin na may gugma taon sa iya ang batanon. <laughs> Nakatilaw permiro. Nagdahom taon nga permintihon. 10 years old pa ning lalaki ato nga. Kidding aside, hinumduman nato pirmi nga naa tay expiry date. Pag edad na to og 60, wala na true love with very few exemption, no. Sama anang kababata nimo tapos nag-una-una og pahuway imong partner, pwede na siguro, no. Pero moingon kag may gugma kag batanon, ay pag-expect. Pero naa kay kwarta ay imong itunol-tunol, murag mapansin ka. Pero diha ra jud na kutob. Never expect na ma-in love na sa imuha. Tutong mga batanon, ang tanaw nila sa ato ang mga idara na, yaki na tana. Sa hapit na kita ma-expire. Si Lola na rin kamo taon og makamrasan. Prinda diri, prinda dito. Of course, dili na to mabasol si Lola. Yung feelings kay ang atong lawas sa may matigulang, no? Pero ang atong kasing-kasing basta mo pitik pa na siya, mo feel gihapon na siya og love. Lesson learned ni para sa atong mga idaranan. Kung dili itugot sa kapalaran nga mag-uban mo sa imong asawa o bana, dili na ta magdahom nga makakita tag batanon. Lahi ra ba jud ning mga tigulang kay mamili pod og batanon. Ato na lang siguro i-focus atong kaugalingon sa butang na mga balaan. Kabalo kay nga happy ta ka mo expire, gusto jud ka ma-in love, pero sobra-sobra imong savings. Unya na moabot nga batanon. Never ta naka-experience nga ang batanon muduol sa tigulang ug una-una. Tigulang gyud na siya muduol sa batanon, no. Ang gamiton no, tunol og kwarta dayon. Ana ba na? Kwarta ra gyud na siya. Hantod kadugayan nga syempre mapansin na jud ka, no. Uy, naay kwarta si kuan, labaw na kanang libre-librehon nimo. Kay na makay kwarta. Pero wala kay kwarta, ayon nagpagpatuga-tuga. <laughs> Si Lula ba ni gasto sa laki nga dili man diay niya kaya. Kini siya naipit ni siya. Kay sure ko suko kay mga anak ani. Syempre kinsa may mulukot anak nga iyang ipangprinda, iya ra magyapon mga anak. Imbis wala ta natigulang. Wa po ta kabalo story ni Lula ha. Dili po ta judgmental ha. Dili nimo madawat nga balibaran na magkaglaki ron. Natigulang na lang wala gihapon nag-usap. Di sa mo tanon kay ning gasto na kay kailangan naman kita mo gasto ani kay idara naman ta. Dili niya siya rason ang ato pagkatigulang nga para mabuhat ag butang nga ikaulaw sa atong pamilya. Mao gyud na siya atong hunahunahon perminti. Basta tigulang ta diha na ta nagpabadlong. Nya adto dayon ka kay Tulfo. <laughs> Ah, mura makag nagpalinding. Tan-aw nimo nga walay return of investment, reklamo din ka. Imagine 17 years old yang gifling-fling man gyud yan eh. Ayun taon mo pag sundog-sundog ani niya ha. Wala niya hunahuna ba nga pwede man ta siya niduol silang barangay. Pero gipili gyud ni Lula nga sorry for my word ha. Bisa tigulang na siya, nagkaway pulos. Ani ha, kung 71 years old ka, unya mo gasto ka para sa 22 years old. Ayaw pag-expect na dili ka mukaging. Luoy taon na ang 22 years old, i-pressure nga makipagsettle. Butang nagkapagrelasyon ka, unsa may alamag nimo ang taon na ato nga butang ta i-admit na to, no? Nga giuyab siya ni Lula. Isa mag 19 years old mo uyab og nagpakita gyud motibo si Lula ani. Ayaw na ko gistoryahan na parehang Tulfo ba dili maminaw gani. Mao gyud na siya tinuod. <laughs> 19 years old ka unya maguyab kag pinatulpo ba nga dili na maminaw rason. Pero wala kabalo biya ka, no? Nga dili gyud unta gyud na siya pwede nang inana, no. Dili gyud na siya pwede nang inana. Gi-pressure lang nila ang bata para unsa to ilang gusto babuhat sa siyempre kung ikaw ang nadiha, di ba? 20, what is 22 years old? Naa ka diha sa Raffy Tulfo in action. Yes, yes na lang ka. Yes, yes, yes. Di ba bastang paita? Pero para sa part sa pamilya ni Lula, wala gyud na siya mabuhat. Uy, wala gyud matabang ang Tulfo para makabayad tong ano, makabayad tong bata in town sa hatag ni Lula. Ang ila pong ikuan nga dili ka maka-abroad, i-bar kunuhay ang pag-abroad. Itong saywar nila pirmiro ba? Haluin to kayong bata kaluhod-luhod kay para maka-abroad na in town siya nga dili siya kasuhan. Kung pwede gani ito nga wala to kung gusto lang gyud sa bata. Wala gana siya tabang gyud sa iya sa kang Lula, no. Ang Tulfo, no, kang Lula. Dili po na siya guarantee nga mabayaran siya. Ang Tulfo gyud kanang magpatulfo ka. Ano gyud na siya? For entertainment ang gyud na siya, no. Ma-entertain ang mga Pilipino, maanad ang Pilipino nga pag unsay problema magpatulfo. Entertain mo in the expense sa reputasyon sa pamilya ni Lula nga nagpabadlong. Ato lang, mga lulo ug lula, ayaw mo patulfo.